Ah, gusto ko sanang bumili ng lupa eh.
Ay nako sir, tamang-tama po. Nasa tamang company po kayo pumunta kasi nag-o-offer po kami ng magagandang places dito, sir. Tsaka may big discount pa kami. Tsaka sir ha, hindi mo pagsisisihan yung location kasi sobrang napaka-fresh yung hangin doon, sir. Tapos kita mo yung buong view. Eto sir, oh. Gusto mo na makita yung sample ko, sir? Eto sir, oh.
Pati nga ng ano, kahit mga five hectares.
Five hectares? Seriously? Hoy, baklang utak ta lang ka. Bakit ba inaasikaso mo yung magsasakang hampas lupa na yan? Di mo nga yung itsurahan mo? Mahiya-hiya ka naman. Yung sinasahod mo, mukhang kulang pa sa pangkain ng pamilya mo. Ah, nakakadiri. Ba yan? Ambisyoso masyado. Bibili ng lupa eh.
Ah, Miss Chloe, baka meron naman talagang pambili si sir. <laughs> Grabe ka naman, baka panghusga.
Tingnan mo yung pananamit niya. Mukha bang may iuubra yan?
Ah, sir, pagpasensya niyo na po, sir, ha?
Sige, okay lang.
Ah, siya nga pala, sir. Ah, saan po ba dito yung gusto ninyong kunin? Kasi dito banda, sir, oh, medyo maganda yung pwesto pag dito kayo nagpatayo ng bahay. Kasi kita niyo naman po, nasa Mount.
Ah, Chloe, kumusta yung trabaho mo dyan?
Actually, sir, patapos na to. Kaya lang meron kasi tayong hampas lupang bisita dito. Kalain mo yun? Nagbabalak bumili ng lupa sa Batangas. Ni, mukhang ang pambayad ng renta, wala eh.
Hoy, pwede ba? Huwag mo kang pinagloloko dito. Wala kaming binibentang lupa sa paso. Kaya ako sa'yo, umuwi ka na lang. E tingnan mo ang suit mo. Isa ka lang namang hamak na duka eh. Wala ka namang pera. Bibili ng lupa eh wala ka namang...
Ah, sir, baka naman po may pambili, sir. Gusto niyo po, ako na, ako na lang po yung mag-asikaso sa kanya.
Hindi na, Marimar. Paalisin mo yung sa harap ko dito. At huwag niyo nang pabalikin dito ha. Alam mo, Marimar, sa susunod, huwag kang magsayang ng oras sa maganong tao ha. Ayusin mo yung trabaho mo. Hindi kung sino-sino pinapasok mo dito eh. Sige na, Chloe. Pagbutihan mo yan ha.
Opo, sir.
Ah, sir. Sir, ako na po yung humihingi ng pa paumanhin po sa nangyari kanina, sir, ha? Pasensya niyo na po yung mga ka-workmate ko. Eh, gano'n na po talaga yung mga pag-uugali dun, eh.
Grabe kasi mga ugali nila eh. Hindi naman porket magsasaka ako eh, mamaliitin na nila ako.
Ah, sir, ganito na lang po. Huwag po kayong mag-alala kasi aayusin ko po ang lahat. Gagawa po ako ng paraan.
Sige ah, salamat.
Good morning, Chloe. Nasa si Marimar?
Ayun, ma'am, lumabas eh.
Ah, okay. Pakisabi na lang na today may darating tayong big time na client. And please lang, asikasuhin yung mabuti, okay?
Noted, ma'am. Akong bahala.
Sige. I trust you, Chloe.
Thank you. Um, miss, how may I help you?
Yes, first Eden.
Actually, ma'am, may inaasikaso lang siya sa labas. Ah, kayo po ba yung kliyente na tinutukoy niya?
Yes, ako nga yun.
Tamang-tama, ma'am. Sa'yo naka-reserve yung um, lista ng lupa namin ngayon sa Batangas na kung saan talagang pinag-aagaw-agawan ng mga malalaking kliyente. Gusto niyo po ba i-check para malaman niyo?
Sige, let's see.
Ayan, ma'am. Bale, ito po yung ano niya. Ayan po, ma'am. You can check it out po. Um, around five hectares siya.
Mm-hmm. Sige, interesado ako. Pero um, wait lang ha, may tatawagan lang muna ako.
Go lang, ma'am. Take your time.
Okay. Hello? <coughs> Oo, okay na. Ginalingan ko kaya. Pero dagdagan mo naman. Hirap kayo umarte. Ah, sige, sige, okay. Sige, sige, bye-bye.
Hmm. Bravo. And for that, I want to give you something. Yung napag-usapan.
Ba't ito lang? five hundred na? Dagdagan mo naman.
Eh, ano ka ba? Yan lang yung kaya ko eh. Kaya, kaya carry na yan.
Ang hirap kaya umarte. Dagdagan mo naman. Kahit another five hundred lang, okay na yun.
Ano ka ba? Wala na akong kasi. Yan na. Kaya-kaya na yan. Pwede, pwede na.
Kuripot mo naman.
Ah, miss, ah.
Oh, oh my gosh. Ang dami naman nun, sir. Eh, di sa akin na lang yung five hundred ko, sir.
Teka! Paano nangyari binigyan mo siya ng pera? Eh, di ba? Hampas lupa ka nga.
Sir,
Naguguluhan ako.
salamat ha.
Thank you rin.
Paano nangyari yun?
Ah, hi, miss.
Ay, bibili po ba kayo ng balot?
Ay, no, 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 no. Not my taste. Ah, gusto ka sana namin kausapin eh. Kung papayag ka sa offer namin,
Ano po yung offer?
eh, babayaran ka naman namin eh. Magpapanggap ka lang na kliyente.
Kliyente?
Mm-mm. Pe- pero, wag mong poproblemahin yung susuotin mo. Ako na bahala. Kasi kailangan na magmumukha kang mayaman eh.
Kaso hindi ako marunong magpanggap mayaman eh.
Ay, ano ka ba? Keri-keri mo yan. Tingnan mo sa itsura mo, oh. May aura ka, may dating ka. Kaya alam ko na magagawa mo yung plano natin. Ano, G ka ba?
Sige, subukan natin.
<laughs> Sige, pero una-una, kinakailangan mo na maligo ka <laughs> kasi maalingaso yung balot. <laughs> Siya, sige na, tara, sama ka na sa amin, dali. Tara. Ibalik mo lang kasi yung five hundred ko. Oh, sir, ha? Dami mo binigay sa kanya.
Ah, sa totoo lang, maliit pa yun para sa kanya.
Hmm? Narinig mo yon?
Impossible.
Excuse me, Chloe. Anong nangyayari dito?
Ma'am, ito kasi magsasakang to. Bigla-bigla na lang nag-abot ng pera dun sa babaeng supposedly kliyente natin.
Hoy! Anong, anong magsasaka? Siya si Mister Cruz. Yan yung inaasahan nating big time na kliyente natin na bibili ng lima ektarya para pagtayuan niya ng mall. Anong pinagsasabi mo, Chloe?
Teka ma'am, edi yung baba, babae, hindi siya yun? Yung pumasok kanina?
Ay, nako, ma'am. Eh, paano ba naman kasi, ma'am? Yung ibang empleyado dito, kagaya na lamang ni Chloe, tsaka ni Francis, masyadong mapanghusga at masyadong mapangmataas. Eh, nakita lang nila na simple pumasok dito sa loob ng opisina natin itong si Mister Jeboy. Hinusgahan at nilalait agad yung pagkatao niya. Kaya yun, ma'am. Akala nila walang-wala yung tao, pero mayaman pala. <laughs> Yes, ma'am.
Ganun ba? Chloe, this is unacceptable. Humingi ka ng sorry kay Mister Cruz.
Ma'am, hindi ko naman po alam eh.
Magrarason ka pa? Humingi ka na lang ng sorry.
Miss Eden, sa tingin ko, hindi ko na itutuloy yung pagbili ko ng lupa. Dahil sa kanila lang mapupunta yung komisyon?
Ay, sir, oh, huwag naman ganun, sir. May iba naman pong paraan eh. I can fire her. Kahit si Francis, wala akong pakialam sa kanila. Ang gusto ko, maging maayos ng pamamalakad dito sa company. Kaya, Chloe, tanggal ka na.
Ay, yan, ma'am. Yan yung pinakamalaki, pinakatamang desisyon na ginawa mo.
Ma'am, hindi naman po ako makakapayag nun. Nagtrabaho naman ako ng maayos sa kumpanya niyo.
Pero malaki yung kahihiyan na ginawa mo dito. Kaya please, umalis ka na.
Bye-bye!
Ah, uh, Mister Cruz, pasensya na po ulit ha. Pwede na po natin ipagpatuloy yung pagbili mo ng lupa.
Sa isang kondisyon po. Kung ipopromote mo tong si Marimar.
Ikaw talaga, sir.
Naku sir, yun lang po ba? Kahit today nga, mag-start na siya bilang team supervisor na papalit kay Chloe.
Tsaka, Marimar, maraming salamat ah.
Ay, naku, sir, walang anuman po yun, sir. Kasi hindi naman po ako kagaya ng mga em- ibang empleyado dito na masyadong mapanghusga, masyadong mapangmataas. Ako kasi, sir, may respeto talaga ako sa kapwa. Lalo-lalo na sa mga kliyente natin. Pagpasensyahan niyo na po yung manok niyo, sir. Ang ingay-ingay, dinala niyo pa kasi dito sa loob ng opisina, eh.
Ah, pasensya na ah, kasi wala akong mapag-iwanan. Baka katayin ng anak ko dun eh.
Opo, sir.
Ah, sige na. Marimar, asikasuhin naman na si Mister Cruz.
Sige, ma'am.
Okay, marami pa akong asikasuhin.
Mm-mm. Sige na, ma'am. Ako na bahala. Oh, sir, ako na mag-asikaso sa iyo, ha. Ibibigay ko sa iyo yung proper and magandang customer service na deserve na deserve mo. Kasi sige, sir. Maupo ka at pag-uusapan natin. Magne-negosyo. Mm, tumunog na naman yung manok mo. <laughs> Kakatayin ko na talaga yung pamaya pag nag-break ako. <laughs>